Hi everyone, good morning.
Hi guys.
<laughs> Warte, warte mal. Warte mal.
Hi guys.
What you all say?
Hi guys.
<laughs> Hello everyone, good morning. Nandito na naman tayo ngayon sa garden. Dahil sa may Physalis. So, may mga dalang pananim yan si asawa dahil magtatanim daw siya. May nadagdag sa ating Physalis na isa. Dahil bumili kahapon si asawa and hello, tingnan niyo yung ating apple. Shots, look the apple shots. Wow! Nag-ano na yung flower niya, oh. Ay, excited ako nito dahil tingnan niyo naman, super liit. Ayan, may bulaklak na.
Physalis, get inside.
Ah, it's bigger than the one I buy.
It's bigger than the one you buy.
See, my fair. Is it like we will plant now and then in the winter we don't need to remove it and then it will come back?
Hopefully, but I can read in a moment.
It's the first time kasi na we make this kuan.
Mäßig, Physalis. No, you need to get it out.
Aso.
Or they will die.
And put in the garden house?
Yeah. 10 Grad überwintern, they said.
Okay. But our pears don't have flower. Maybe next year.
Maybe next year. The other apple tree also don't have flower.
Tapos guys, itong ating bago ding tinanom na mga Pfirsich or Pfirsich or peach. Merong mga ganito, oh. Tingnan nyo yan. Hopefully, mga bunga na yan siya. Merong mga iilan, hindi marami pero iilan dahil earlier lang kasi namin itong naitanim. So we will see. Meron pa dito, ganyan. Meron pa dito. Pero kasi yung ibang mga sanga nito is nasira. Ayan, hindi ko alam. Baka inano ni Ethan, pinaglaruan, nasira yung ibang mga sanga. Meron pa namang mga bulaklak. What did you say? Was hast du gesagt? And Ethan, where is your son? Magtatanim din siya ng, what is that?
That is zucchini.
Sus, my zucchini is bigger than that. Weißt du? And it's not so early. I think it's still so early to plant zucchini. It's so small zucchini.
Let's try. Let's try the zucchini.
Hi. Do you know that he's so kuan kanang kein Geduld.
Keine Geduld.
No patience. It's not still time for planting. Eh, baka mamamatay lang yan. Mayroon pa ako ganyan, zucchini, and it's bigger. It's even bigger, my zucchini.
Then maybe your zucchini also need to go out.
So, meron din pala siyang itatanim na kamatis. Na in the Ecke, nicht so. Okay da. Okay. Ayan. Tatanim siya ng kamatis. Nagkapagtanim na kami earlier, like mga dalawang kamatis. Namatay lang. O, ayan. Magtatanim na naman siya ng mas maaga pa.
Oh.
Really deep.
Ich glaube, ich hätte mehr Sand holen sollen.
So, kumuha si asawa ng bagong, oh, it's have even, you can carry it some, and it's more higher. Nang bagong bago pala namin ito nabili na sack. It don't have kuan shots. It don't have like opening.
Here.
Ah. Bago namin siyang nabili na sack.
Can open.
Ito kasi is mga luma pa. We have here this nung nasa apartment pa kami. But this one, we buy it new. And itong aking asawa is bumili siya ng patatas. Ne. What do you call this? Sweet potato. Itatanim daw niya. So, kumuha pala si asawa ng second sack. Wo ist deine Schaufel? Ayan naman si Ethan, oh. Busy-busy. Hindi ko alam kung ano yung hinahanap niya. What do you say? What are you looking?
Ja, green Schaufel.
Green Schaufel. Where did you put it? You have it earlier.
Da hinten.
This again, it's like the...
In front of the house.
What? So, dahil daw, sobrang malalaki na yung mga roots nitong mga patatas. Ah, patatas, sweet potato! Is pinag-isa-isa niya ng sako. Ngayon, yung aking ibang mga patatas na dito ko sana itanim is wala ng mga sako. And you add more. No, it's growing fast, no?
Mhm.
The roots, this you put some in the just the other day, you put soil just the other day, and now the sprout is already long again.
Look, look. Nur hier. Da kommt noch nicht. Da kommt was. Hier. Bisschen kommt. Hallo? Hallo? Hier auch irgendwo? Da kommt auch was. Mhm.
On what did you water?
Ja?
I saw your
Nutrients.
ano, parang fertilizer, liquid fertilizer.
Fertilizer.
Yung mga ano namin, mga fruits. And then they will kuan, bunga sila ng marami. Yun pa. That also have a lot of flowers, na?
Sehr schön. On, what did you do, Ethan? You help Papa? Si Siri, gustong-gusto niya yung gustong-gusto niya mag sunbathing. Why you use that?
Because?
So, ayan, si asawa is magtatanim siya ng patatas. Oh, mein schöne Garten.
Warum?
That is doch nice soil there.
Huh?
Nice soil.
Yeah, good for planting potatoes.
I don't want to plant potatoes there.
Wo möchtest du die denn?
Egal. <laughs> Nagsimula na siyang nagtanim-tanim dito. Ako nagbungkal dito. Ako nagbungkal, ikaw nagtanim. Ay, nako. Pastilan. Taniman daw niyan yan ng patatas. Make in the other side.
It's an other side.
You help Papa there.
Siehst du? Unkraut.
Yung kraut, yeah. Yung bata na tutulong daw sa papa niya. <laughs> Pero binalik yung mga lupa.
Ethan, ah, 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 ah.
Not in the stone. It's vi. <laughs>
Ethan, Ethan, Ethan.
Not in the stone. <laughs> Mach Platz. Papa mach Pflanzen.
Machst du Platz? Machst du woanders? Digi, digi.
Because ich bin diggy diggy hole. Diggy diggy hole, Papa.
Gut.
Kaput. So, ayan. Lagay na ni asawa yung mga patatas na itatanim natin dyan.
<gasps> Stop!
Ethan! You're in the way!
Ethan.
Aso, nicht viel.
Ethan! Ethan! Ethan!
Sus, yung bata talaga, oh. Why did you make it like that?
Huh?
Why did you make it like that?
So when they're growing, we put the rest soil also over them. And then we get still a bit other soil and then we're done. Fertig.
So guys, ngayon, meron tayong bagong lamesa. So, hindi yan siya talagang bagong-bago. I mean, second hand. So, binili namin siya sa eBay. Tapos, yun yung luma namin na lamesa. Tingnan nyo naman, super liit niyan siya. Tapos, nai-extend yan. Pero, maliit talaga. And yung ano, tingnan nyo, sobrang liit. Tapos, ito na yung ating bagong table. Alam nyo, meron pang dalawang extension dyan. Mga 80 cm na extension from here. Tapos, dito sa kabila din. Gustong-gusto ko talaga siya dahil matagal na talaga ako naghahanap ng table na <laughs> Na table na wood.
Hi guys! Hi guys!
And sobrang ganda niya and sobrang perfect siya dito sa aming Esszimmer or dining table, dining room. Tama lang talaga dahil ito is wood. Tapos tingnan nyo, the same color siya sa parang malaking kahoy dito. So kaya gusto ko talaga na wood siya dito. Ito kasi is maputi siya and parang kinain siya ng color ng Esszimmer namin ba. So ayun, naghanap talaga ako. Mabuti na lang talaga at itong nahanap ko is sobrang kanang ano siya, pure wood talaga siya. So nabili namin ito is ibinenta na lang ng 150 euro. Tapos gihangyo na mo siya, so naging 130 na lang. And grabe <laughs> yung mga haligi nito is talagang pure.
Hello guys! <laughs>
<laughs> Ay, pure talaga at
Hello guys!
mabigat na bante at saka mabigat na wood siya.
Hello guys! Hello guys!
And ayan, ang laki. Sobrang ganda. Sobrang ganda talaga. Ako in love na in love ako dito sa bago nating table. Tapos yan, baka ipamigay na lang namin. Tingnan nyo naman itong ating bagong table. Oh, sobrang ganda talaga niya. Para siyang, ano ba, antique. Basta. And wala pa pala kaming bagong chair. Kailangan pa natin ng bumili ng bagong chair. Pero for the meantime, ito lang muna yung gagamitin natin. <laughs> Ito yung upuan ni asawa. Ay, naku, bakal talaga yan siya. Dahil for si Shirong, for kanang kuan, protection sa timbang <laughs> ni asawa. Tapos ito yung sa akin at saka kay anak. Sira-sira na din ito kaya kailangan din namin ng bumili.
Mama,
Yeah. Bumili ng bago.